Ano ba tong Livegood, Livegood na to? Ang dami nilang alam, ang daming post sa Facebook tungkol kay Livegood at ang daming pumapasok. Ma-search nga. Ano bang meron dito kasi? Kaya tingnan natin sa Google. Sabi nila, pag gusto mo raw mag-search ng mga negosyong online, i-check mo daw sa Business for Home. Yan, ito yun, Business for Home 2023. Tingnan natin kung nandito ba tong Livegood na to. Dami-daming companies na yun. Tapos, pumasok pa to. Natutulog lang ako. Ginugulo pa ako eh. Eh, hanapin natin dito si Livegood. Check natin dito sa tatlong bars na to. Tapos, hanapin natin dito sa companies. Ayan. Tingnan natin kung nandito siya. Ito, dito sa AAA. Network Marketing Companies. Ayan. Dito, pag kayo nagsisearch ng negosyo, pwedeng-pwede nyo dito i-check para malaman kung legit. Ayan, makikita nyo na ang ranking ay based sa number of facts and figures tulad ng Momentum Ranks, Alexa Ranks, Company Page View, YouTube View Ranks, YouTube Subscriber Ranks. O diba? Big time. Malamang wala yan dito kasi bago lang yan eh. Bago lang yung Livegood na yan eh. Tingnan nga natin, malamang wala pa yan dito. Ay, hanapin natin, tingnan nyo, mga malalaking companies na mga nandito. Oh, iba't iba, puro outside the Philippines. Oh, wala. Hoy, ano to? Ba't nandito na to? Bago lang to ah.
Wow.
Totoo ba to? Grabe naman yan. Tingnan ko nga. Aba, naka 5 star pa. Woo! Ang lupit naman ito. Kabago-bagong company lang pero 5 star na agad. United States tapos kinita $5 million. 2022. Aba, kakaiba to ah. Tingnan ko nga to. Sabi nila wala din products to eh. O tingnan natin, may pupuntahan pa tayo, isa, may titinan pa tayo. Dito tayo sa Pulse. At makikita natin dito kung maganda sila mag-direct selling. Kasi sabi nila, wala daw products eh. Pero malakas daw ang bentahan. Tingnan nga natin.
Oh, paano bang sabi nila, dropshipping ang products nila? Kaya pala, pag mag-entry ka, membership, yung products, pwede mo nilang orderin to follow at malaki ang discount. Tingnan natin kung mabenta. Yun ang tanong. Oh, tingnan natin kung mabenta tong products nila. Malamang wala yan dito. Kasi top direct selling to eh. Di ba? Ayan oh. Oh, sige, tingnan natin. Malamang wala sa top 50 yan si Livegood. Oh, wala. Ano to?
Wow.
Hindi pa nga ako bumababa masyado, nandito na agad. Aba, kakaiba naman to si Livegood. Ito daw yung may-ari, si Ben Glinsky. Hanep naman yan, oh. Aba! Okay, sige, isa pa ha, isa pa. Alright, titingnan natin. Okay, pumasa sila sa akin dito ah. Matindi tong Livegood na to ah. Sige, tingnan ngayon natin dito sa top earners. Yan. Hanapin natin sa blacklist. Yan, ito. Dito natin siya makikita. Hanapin natin yung pangalan na Ben Glinsky. Ito, magaling yaman Ponzi. Oh, yan, yan taong yan. Ako. Oh, sige. Tingnan natin kung nandito yung Ben Glinsky, yung may-ari. Ayan, ito yung mga ng Poponzi. Yan, mga nang-scam. Oh, hanapin natin yan. Tingnan natin. Medyo marami-rami na rin sila. Oh, ayan na. Ayan na. Ayan na. Konti na lang. Konti na lang. Oh, pero ba't parang wala pa rin? Ba't wala? Patapos na yung listahan, wala pa din ah. Aba! Aba! Aba, wala. Walang Ben Glinsky dito. Aba, sino ba tong Ben Glinsky na to? Wala din dito sa blacklisted. Aba'y kakaiba ha? Oh, wala talaga. Hanapin nga natin pangalan ng Ben Glinsky na lang. Yan. Hanapin natin Ben Glinsky. Yan. Para makita natin kung ano ba tong taong to. Aba, meron. Oy. Aba. Kasama sa mga top selling CEO. Matindi pala tong Ben Glinsky na to. Aba, parang gusto ko nang sumali kay Livegood ah. Wow! May reputation pala yung company at yung pangalan na Ben Glinsky. Abi, kakaiba talaga to. Nako, mahanap nga ang enroller at kung sino man ang nag-share nito para makapag-umpisa na nga dito at sabi nila bago pa lang to eh. Kakaumpisa pa lang ng company. Tingnan natin oh. O AAA. Oh. Ayan, 2022 lang nag-start. Pero nandito na agad. Sa AAA, oh. Ayan, oh. Oh.
2022, makapag-umpisa na nga. Naku, mahirap na maiwanan dito. Sige. Bye-bye!